Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this Request Mamasagri channel, a faith healer also Matarder. So guys, this is the part 2 for a monthly gabay. Now this is an angel's messages and magical fire messages. And of course, the pick a card yes or no. Now, nandito na papaloob ang lahat ng pinakamensahe ng ating mga angel spirit. So let's see. This is a monthly gabay for the month of August 2025 with the part 2. Let's see what is the magical fire messages. And there's a death fade off. No, lahat ng mabibigat, kailangan na pakawalan at bitawan. Na may mga bagay na talaga na kailangan mo nang alisin, no? Yung mga nagbibigay balakid sa isip mo, no? Sa puso mo. And there's an assertiveness, dapat alam mo sa sarili mo yung grounds mo o yung pinaniniwalaan mo. Yung mga bagay na gusto mo. No, kailangan na yun ang tutukan mo. There's a practice, practice, practice. Enhance your abilities and polish your skills, no? Mas palawigin mo pa raw ang iyong kakayanan at kumpiyansa nang sa ganon mapagtagumpayan mo ang iyong ninanais, ang iyong mga pangarap, ang iyong mga kagustuhan. What is the yin and yang oracle card? Represent with a comfort zone. So may mga bagay na kailangan mo na makawala sa comfort zone, sa kinakatakutan mo, no, sa pinangangambahan mo. No, natatakot ka sa posibilidad. So kailangan mo na itong pakawalan. And there's an action. See? Kailangan mo ng changes at kailangan mo ng kumilos. Now, there's something encouragement na parang kailangan i-boost mo yung kumpiyansa na magtatagumpay ka. Na huwag mong ipasok sa isipan mo na mabibigo ka. Kailangan itong bagong eksena na to magdadala sa'yo ng mga tagumpay. And there's an higher self, diba? Mas lalo mong papatunayan at makikilala ang iyong sarili, kakayanan, kaalaman, katalinuhan, na maaring unti-unti nang lalabas ang iyong malinaw na kaisipan mo spiritual. No, naliliwanagan ka na, nagkakaroon ka na ng instinct, intuition, visions, and there's a speaking truth. No, talagang unti-unti na nalalabas, no, ang lahat ng bagay na dapat mo malaman. No, mayroon ditong mensahe na paparating sa'yo. And there's a fall. No, lahat ng bagay na to mismong ihuhulog sa harapan mo. Lahat ng bagay na to mismo makukuha mo. Yung mga bagay na what you deserve. And there's a magician. Now, this is something, a manifestation. Now, lahat ng bagay na pinapangarap mo, maaaring ma-manifest mo yan. So, may mga bagay dito na gawin mo. No, naman yung bagay na makakapagpasaya sa'yo o yung mahalaga sa'yo. Depende kasi yan sa actions and decision mo. Kasi lahat ng gagawin mo, magre-reflect sa'yo. What is the romance of your Mystic Love Oracle deck?
Represent with addiction. So some of you meron ditong unhealthy attachment. No, yung mga nakagawian, mga nakasanayan, yung dalawa ng person mo, and there's an unfinished business. So some of you guys, no, meron pang hindi natapos na relasyon na parang bigla na lang nag-close, no, yung chapter nyo dalawa, o yung eksena mo, eksena nyo, nang hindi nyo naman inaadya. Now, there's an ex-lover. See, there's an ex. Maaring there's an ex coming back. Merong natapos na relasyon na nabiglaan, no? At ngayon babalik, no? May para may patunayan. What is Archangel Michael messages? Represent, guys, with a spend more time outdoor. So, kailangan mo rin mag-unwind para ma-refresh ang utak mo, no? Yung isip mo, na para makapag-isip ka ng mga bagong opportunities and of course, makapag-connect ka with the natures, no? Para makapag buo ka ng mga plano na makakatulong for you para makapagsimulang muli. What is the Jesus loving quote said? Represent the blessed are the peacemaker, for they shall be called the children of God. So, si binibless daw yung mga tao mas pinili yung kapayapaan, no, kaysa palalain yung sitwasyon, kaysa ipaglaban ng isang bagay na walang kasiguraduhan o isang ipaglaban ng isang bagay or kailangan kumbaga ipaglaban yung isang bagay na alam mong madedehado ka sa huli, ganon. Kumbaga kailangan alam mo sa sarili mo yung grounds mo. Na huwag mo ipilit kung ito ay nakakasama. Na mas maganda yung magkaroon ka ng peace of mind, na peaceful resolution. What is an angel's number? Represent with a 555 for clarity. No, bibigyan liwanag to. No, lahat ng bagay sa paligid mo, sa buhay mo, bibigyan liwanag yan at linaw. No, bibigyan kasagutan sa'yo. And of course, there's a clarity. You are a victim of circumstances. Rather, you are the beneficiary of it. If the were in cases, life with pretty dull. You will set yourself up for success into the long run. If you are willing to adapt this to this ship, everything is working out for the best at long last. You're accomplishing what you set out to do. Everything will work out in the perfectly at the end. So see? So, ibig sabihin nito, no, ano man yung bagay na nangyari na to, na magiging maganda ba idudulot nito, magiging maganda ba ang kalalabasan nito, No, kailangan maging aware tayo, no, sa lahat ng eksena natin dahil tayo yung magsasuffer, tayo yung makakaranas ng consequences, no? Kaya kailangan maging aware tayo sa lahat ng action and decision, no, at dadalhin mo yung sarili mo sa tagumpay ng pangmatagalan. Kung ibig sabihin nito na kung kaya mong proteksyon at pangalagaan yung sarili mo mula sa isang sitwasyon na alam mong mananalo ka at the end of the time or talagang itong bagay na to ay maaari magiging pangmatagalang panalo, no? Ibig sabihin dito, there is something an ex, diba? For example, there is something an ex na bumabalik. Pero kung itong tao na to, alam mong hindi mo na siya makakasama at wala kang kasiguraduhan sa kanya, just let them go. Na huwag nyo nang hayaan na magstay or bumalik siya sa buhay mo na minsan ulit sisirain yung buhay mo. Ganon. And everything is working out of the best at long last. You are accomplishing what you set out to do. Everything will work out in the perfectly at the end. Diba? Magtatagumpay ka sa dulo kung alam mo sa sarili mo yung grounds mo. Diba? Huwag mo nang ipilit ang isang bagay na dapat ay tapos na. Na huwag mo nang ungkatin ang isang bagay na maaaring tapos na. No? Dahil at the end of the time, masisira lang ang mga mangyayari sa hinaharap mo, na magkakaroon lang ng mga complications, ganyan, and disagreement. So let's see what is the Money Move Oracle deck. Represent guys with a gift. Now there's something gift. Use an opportunities that rise, no? Ano man yung bagay na ibibigay sa'yo, gamitin mo yan ng tama at wasto na para maging matagumpay, para mamayagpag sa larangan na pinagkakabalahan mo o ginagawa mo. Now, you will discover new talents that you will lead to new opportunities. Diba? Dadalhin ka sa mga bagong oportunidad dito. Na itong regalo na to, huwag mong palagpasin at huwag mong sayangin. Gamitin mo tong sandata mo nang sa ganon, itong bagay na to ay magsisilbing laban mo. No? Or kumbaga, ito yung magliligtas sa'yo mula dyan sa kalugmukan or mula dyan sa sitwasyon na yan. No? Itong regalo sa'yo na magbibigay sa'yo ng matagumpay na sitwasyon. What lies beneath with the future? From what lies beneath with the future? Represent with an envy. Now, envy represents something inggitera. Na parang maraming naiinggit, maraming mga there's an evil eye, ganyan. Maraming mga etchoserang plastikada, no, nasa paligid mo.
And there's depression, no, na nagbibigay sa depression. So, see, parang ang nangyayari, no, nagkakaroon ka ng kumbaga worry sa sarili mo, self-insecurities, no, dahil kumbaga yung bagay na yun na parang kahinaan mo, parang nade-depress ka dyan sa situation na yun dahil andyan ka sa position mo, no, nahihirapan kang makawala at makalaya dyan. So, yun it, kaya sinasabi na comfort zone, di ba? Na kailangan nyo kumawala sa bagay na kinakatakutan nyo. Kailangan huwag kayong matakot sa mga posibilidad. No, handa ka dapat na ilaban. No, at handa ka dapat na pakawalan dapat, no, yung mga negatibo at ilaban yung sarili mo na magdadala sa iyo ng pangmatagalan sitwasyon. Kaya sa unang chapter pa lang ng Angel's Messages, there's a debt paid off. No, bitawan mo ang nagbibigay pabigat sa kalooban, isip at posisyon mo or sitwasyon mo. 'Di ba? Ang pinaka-hidden agenda dito or yung nakatago sa likod nito ay yung nagbibigay pabigat sa kalooban or sa buhay mo. And of course, this situation about to explode. Dahil sasabog ka, kung dadalhin mo pa to, itong bagay na to, kung alam mong napakalalim na at napakabigat na ng dinadala mo, sasabog at sasabog ka kung di ka marunong pakawalan nito. Diba? And of course, what is your shadow work represent what? From the shadow work represent what? And there's something unmasking truth. Diba? See, self-examinations, revelations. Diba kailangan matuto tayo, tinitignan din natin dapat ang sarili natin. Hanggang sa malaman mo na ang kahalagahan na totoong sarili mo, totoong ikaw. No, dapat tignan mo yung sitwasyon mo. No, na kailangan mo ba to or bakit mo ginagawa to. Kailangan lagi mo paulit-ulit sa sarili mo na may mga bagay talaga na kailangan natin i-let go. Kung nakakasama to, kailangan natin putulin na. No, at alisin na. No, para hindi na kainin pa, no, yung mga bagay na meron ka. No, there's something clarifying for a love situation. And of course, there's a clarifying for a love situation. There's a lightning strikes. Dismantle outdated ways of being to get a fresh start. See? Kumbaga, sinasabi dito, itong bagay na to, yung daan na to, no, para magkaroon ka ng bagong simula, kailangan mo nang pakawalan pa at bitawan na. No, yung mga bagay na alam mong hindi na umuubra, no, hindi na nag-go-work, no, for you. So, there is a clarifying for life situation. Ganun sa relasyon, ha.
Huwag mo nang ipilit ang isang relasyon na paulit-ulit. It's like a toxic relationship. No? Kung itong ex na to, kung babalik to, kung itong ex na to, kung gusto niyang bumalik sa buhay mo, kung there is something unhealthy attachments or toxic patterns sa inyong dalawa, no, or karmic relationship rather, kailangan huwag ka nang bumalik, no, sa tao na yan dahil sisirain lang hanggang sa hindi ka na makabangon. And there's a clarifying for life situation represented with the seek truth. Embrace clarity and revelations. Unfold, keep an open mind for answer, illuminating that path to understanding. Di ba kailangan mo tanggapin ang katotohanan at kaliwanagan at yung bagay na dapat mong malaman hanggang sa makuha mo ang tamang kaisipan at malaman mo ang kasagutan sa matagal mo nang inaalam at inaasam. Diba? Marami kang gustong malaman at ngayon maiintindihan mo na. What is the path of the light represent what? Diba? Minsan kasi na sinasabi ng puso mo na gusto mo pa siya, pero sinasabi ng isip mo na tama na. Ay, parang lakas makakanta, no? Kasi maaaring nagbibigay kasi siya ng depression sa'yo, no? Maaaring may mga insecurities dito na parang nakikita mo kasi yung pagiging ano niya sa ibang tao compare sa'yo, ganyan. Kumbaga, nakikita mo na parang kung ibabalik ka ulit sa ganun scenario, para ka ulit makukulong sa comfort zone mo, para ka ulit makukulong sa isang sitwasyon na alam mong hindi ka mag-grow. Diba? There's a life force. I am being out of the light, receiving divine energy that flows through me. With each breath, I renew that regenerate every cells, embracing that infinite vitality that empowers my body, my mind, spirits. Every breath I take brings me closer to the infinite powers of divine light. So see, ngayon unti-unti ka nang kumukonekta, no? Sa sarili mo, sa paligid mo, sa isip mo, sa nararamdaman mo, at the same time, sa ating Panginoong Maykapal. No, inilapit mo na yung sarili mo sa kanya, mas lalo mo na naliliwanagan sa lahat na nangyari sa iyo sa kasalukuyan. Mas lalo nang nagliliwanag at lumilinaw kung ano ba talagang kahulugan ng buhay mo. So let's see, what is the pick a card, yes or no? So let's watch this. Okay, with a pick a card, yes or no, guys. There's a yes or no pick a card. Let's start with the number 1, no? Kasi hindi nakapili na number 1, ito na yan. And there's a no. On pins and needle, rough patch being stuck. See? Nakita mo, parang karayom na naka-stuck ka sa situations, no? Na marami ng pain, na marami ng mga struggles, no? And burden.
No, kailangan mo na unti-unti ng pakawalan yan. Na wag mo nang hayaan na madagdagan pa yung bigat na yan. Kasi na once na mapuno yan, hindi ka na dyan makakabangon. No, mas lalo ka lang masasaktan at mahihirapan kung ilalaban mo pa yan. Number two, there's a yes. Peaceful outcomes and relaxation a decision. Na ito yung bagay na magbibigay ng kapayapaan sa'yo at kalalabasan dahil sa desisyon na gagawin mo at makakapag-relax ka na. There's a yes. Number two, there is a yes again. Your dreams take flight, fluttering around busy. Na mas magiging matagumpay ka, mas lalo mong matututukan na yung sarili mo, na at maraming mga aspeto sa buhay mo at matutupad mo na yung mga pangarap mo. Nang mismong ikaw ang magiging creator, something makokontrol mo na, na mamamanage mo na ng maayos hanggang sa makalipad ka ng mas matayog at mas mataas. No, pakawalan mo tong comfort zone, something parang nagbibigay tali sa iyong pakpak. No, na hindi ka makalipad. So this is the moment na parang it's time na na para mag-grow ka na bilang isang tao. So guys, this is Angel's messages for the monthly gabay for the month of August 2025 for the sign of Aquarius. So Aquarius, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pag-support sa aking channel, lalo-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat, guys. See you in the next video. Bye-bye and babush.